Nako, napakasakit nga naman ang ma-reject, lalo na ang mga commuter na tinanggihan ng mga taxi drivers. Ano nga ba ang pwedeng parusa para sa mga supladong tsuper ng taxi? Alamin sa NBI, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Taxi driver na tumanggi sa pasahero? Nako! Bawal ito! Kapag walang mabook na TNVS, taxi ang ating alternatibo. Ngunit paano kung akala mo'y makakasakay ka na pero pagtigil, tatanggi pala ito? Alam nyo bang may karampatang parusa ang taxi driver na tumanggi sa pasahero? Ang mga driver at operators ay maaaring managot sa paglabag sa Joint Administrative Order 2014-01 Section 4 Number 2 o ang refusal to render service to the public or convey passenger to destination. Mahigpit na ipinagbabawal ng Land Transportation Office ang pagtanggi ng mga pampublikong sasakyan sa pagsakay ng pasahero. Ang sino mang lumabag ay pagmumultahin mula 5 hanggang 15,000 piso, impoundment ng sasakyan ng 30 araw at pagsuspinde sa Certificate of Public Convenience o CPC nito. Hinikayat ng LTO na dumulog sa pinakamalapit nilang tanggapan ang mga pasaherong tinanggihan ng pampublikong sasakyan. Huwag tigilan ang pumarang pasahero kung tatanggi ka lang kapag malayo pala. Sige ka, baka masabihan ka ng, "Nako! Bawal ito!"
Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!